Manny Pacquiao, tunay na may malasakit at nagmamahal sa mga mahihirap na mga kababayan natin. And sisiguraduhin namin, hanggat nandyan kami sa public service, hanggat nandyan kami pinagkakatiwalaan ninyo, sisiguraduhin namin na ang bawat Pilipino na naghihirap, walang maiiwan sa laylayan. At aasinso at makapagpapaaral sa kanilang mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagkakataon at mainiton na pagdawat sa Kwakar. Magandang gabi po sa ating lahat. Unang-una, higit sa lahat, nais kong pasalamatan natin ang ating Panginoon sa binigay na magandang panahon. At siyempre, malusog na pangangatawan sa atin. Huwag natin kalimutan ang Panginoon na laging nagagabay sa atin. Sa ating uh, di na mapigilan na magiging mayor na magbabalik ng mayor ng Maynila, wala iba kundi ang ating butihing mayor, Mayor Isko Moreno. Sa ating magiging uh, vice mayor, ang ating, uh, siyempre malapit sa akin itong pamilya na to. Ito yung second family ko dito sa Manila. Nakikiusap ako sa inyong lahat na sana suportahan natin. Huwag po natin uh, pa- palipasin yung panahon na hindi natin masuportahan dahil ako mismo magpapatunay na ang pamilyang ito napakabait at matulungin sa kapwa. Kasi isa na po ako natulungan nung araw, nung ako ay nag-umpisa pa lang. Ako ay uh, nasa sa uh, pinakalaylayan pa lang, sila po ang tumulong sa akin para maging Manny Pacquiao kasama sa blessings ng Panginoon. Walang iba kundi ang ating magiging sunod na Vice Mayor, walang iba si Che Atienza. Palakpakan po natin. Ayan. And siyempre, sa aking kaibigan, kailangan pa ba introduction? Ang aking kaibigan na magiging magbabalik muli sa Kongreso, walang iba kundi si Amado Bagatsing. At sa lahat ng mga councilors na nandito, hindi ko na siguro isa-isahan lahat ng pangalan. And of course, sa lahat ng mga barangay captains, barangay chairmen na nandito, barangay kagawad, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po. Magandang gabi. Maayong gabi sa, tao, sa atong tanan mga Bisaya. Nakabalo ko nga perting daghanang mga Bisaya naa karon dire. Salamat sa inyong mainiton nga pagdawat sa akoa karong gabiuna. Dili nako makalimtan ang inyong suporta kanako. Busa, igsoon, ang Manny Pacquiao nagabalik sa Senado para ipagpatuloy, ipadayon ang akong programa nga panghatag og panimalay, panghatag og libreng tahanan sa bawat pamilya na walang sariling tahanan. Yan po, marami na tayo nagawa niyan ng pagbibigay ng mga tahanan doon area sa Mindanao dahil marami pong walang bahay doon ng mga pamilya.
Pero si Manny Pacquiao, hindi lang yan ang hangad na sa Mindanao lang ako makapagbigay ng bahay at lupa sa mga pamilya, kundi sa buong Pilipinas. God willing, Manny Pacquiao makabalik sa Senado, sisiguraduhin ko na maibatas ang programa ko na Free Public Housing Act na mabatas at ma-implement natin nationwide para lahat ng mga pamilya sa buong Pilipinas na walang sariling tahanan magkaroon ng tahanan. At siyempre, at siyempre, hindi lang tahanan ang pinamimigay natin. Binibigyan din natin sila ng pagkakataon na magnegosyo kapital para magkaroon sila ng sustainable livelihood. Dahil importante sa pamilya na magkaroon ng income, hanap buhay sa bawat araw para may pagpapakain at pagpapaaral sa kanilang mga anak, sa ilang pamilya. So, mga kapatid, mga igsoon, mag-uban-uban ta, magkasama tayong lahat tungo sa tagumpay. Dahil ang Manny Pacquiao, para malaman nyo lang po, hindi ko na siguro babalikan pa, pero si ang ating butihing maging mayor, nakaranas sa, sa gilid sa kalsada matulog, ako man, nakaranas din ng tulog gilid sa kalsada. Minsan, makakain, minsan hindi. Tubig lang po inumin namin para makasurvive. Yun po ang pinagdaanan ko sa buhay. Kaya naman, kahit anong mangyari, ang Manny Pacquiao tunay na may malasakit at nagmamahal sa mga mahihirap na mga kababayan natin. And sisiguraduhin namin, hanggat nandyan kami sa public service, hanggat nandyan kami pinagkakatiwalaan ninyo, sisiguraduhin namin na ang bawat Pilipino na naghihirap, walang maiiwan sa laylayan. At asinso at makapagpapaaral sa kanilang mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagkakataon at mainiton na pagdawat sa ako karong gabi una. Daghang salamat sa atong mga Bisaya. Daghang salamat sa inyong tanan. Kabalo ko, daghang Bisaya diri. Maraming salamat po. Ang Manny Pacquiao po, number fifty po sa balota. Huwag po natin kalimutan. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Muli po, huwag na huwag po natin kalilimutan i-shade ang number.